Wala na ngang pinipiling oras ang mag-inang si Betsy at itong si Aling Susan kung saan pinachismisan nga nila ang lamay nga nitong si Marcel kung saan malinaw na malinaw na sinisisi nga nila itong uh, si Jenna kung saan naging kuripot daw ito kay Gerald kaya nangyari ang bagay na iyon. Kaya naman si Aling Nora ay siya na nga ang tumayo para depensahan ang kalagayan nga nitong si sinabi ni Aling Nora na hindi kasalanan ni Jenna ang pagkamatay nga nitong si Marcel sapagkat kasalanan umano ito ng uh, mga sindikato. Kung hindi umano binaril itong si Marcel, malamang ay buhay pa ito hanggang ngayon. Kaya naman yun ang dapat na sisihin, hindi itong si Jenna. Ngunit sadyang nakikipagtalo itong si Betsy at ang kanyang ina na walang tigil ang bunganga na tila pasmado nga. Sinisisi maging itong si Aling Nora, palibhasa umano ay hindi niya kayang mapanindigan itong si Marcel kaya nangyari ang ganoon sa hindi nakapagtimpi si Aling Nora kaya naman nagkasabunutan na nga sila nitong si Bruhang si Aling Susan sa harap mismo ng kabaong nitong si Marcel.
Kanya.
Doon na rin at sumugod naman ang kanyang impaktang anak, uh, kunwari pa, ngunit ang gustong gusto talaga ang palabas sa kanyang nakikita na nagkagulo sa loob. At instead na kumalma ito at awatin ang kanyang ina ay kinampihan pa nga niya ito kaya lalong mas nagkagulo dahil maging si Jenna itong si Betsy ay nagkakita na rin hanggang sa aksidente na ngang maitulak nga ni uh, Jenna ang uh, kabaong nga ni Marcel dahil sa naitulak din siya nitong si Betsy. Gustong awatin nga ni Robert ang gulo na nangyari sa kanyang pamilya. Subalit, sinabi ni Aling Nora para matahimik ay dapat gumawa na siya ng hakbang na paalisin nga ang mag-ina at hindi na niya kailangang bayaran upang uh, matigil na nga ang gulo dahil uh, sa pagkakaalam nga nitong si Gerald ay labag ang kanyang kalooban na mag-abot ng pera kay Marcel dahil sa malaki ang galit niya rito. At dahil nga sa gulong nangyari ay sa loob ng mansyon nga nitong si Robert ay mai-stress na nga ang matanda at dito na nga pipilitin niya ang dalawa na magsorry sa isa't isa. Nung una ay nahirapan pa siya ngunit nagalit na nga ng husto itong si Robert kaya walang magawa itong si Jenna at itong si Betsy kundi nagsorry sa isa't. Dahil doon, hindi patatalo itong si Betsy. Pakiramdam niya ay naapakan naman ang kanyang ego kaya gagawa siya ng paraan kung paano masisira ang muli itong si Jenna. Samantala, dahil sa nangyari sa pagkamatay nga nitong si Marcel, natatay nga nitong si Gerald, unti-unti na ngang magbabago ang ugali nga nitong si Gerald sapagkat malaki ang kanyang hinanakit, lalo na kay Robert dahil siya nga ang pumigil kung saan bibigyan na nga siya na siya ng pera nitong si Jenna. Subalit dahil uh, labag ang kanyang uh, loob na tulungan ang kanyang ama ay hindi niya ito mapapatawad. Kaya naman hindi niya maayos-ayos ang kanyang trabaho sa loob ng supermarket. Nagagalitan na ng husto sa kanya itong si Robert, kaya naman tuluyan na nga siyang mapapaalis sa naturang supermarket. At dito naman ay matutulungan siya ng kanyang tiyahin kung saan isa din sa mayaman at may pag-aari din na supermarket na maging kakompetensya din itong si Robert. Ito na nga kaya ang simula kung saan babagsak na nga ang hypermarket ng Rodriguez dahil sa bagong uh, nakakalaban nito.